Naunawaan ko po kung bakit pumuputok ang mutsi ninyo. Pero kaya po ako naparito para ipaalam sa inyo na hindi ako titigil hanggat hindi ko na ibabalik sa inyo ang mga alahas na iyon.
Dapat!
Lolo?
<laughs> Pasensya ka na. Asahan ko yun, ha?
Don Serafin, siguro by this time, nasa inyo na ang mga alahas. Excited na ako. Pwede na bang makita? Anong ae? Bakit hindi ka makapagsalita? Huwag mong sabihin may nangyari sa mga alahas na yan.
Meron na nangyari.
Ano? Paano na yan? Pagtatawanan ako ng mga society editors. Ano na lang sasabihin nila? Na ako ay isang mayabang? Sinungaling? At hindi ko kayang bilhin ang mga alahas ni Princess Diana?
Eh, kung ano naman eh, yung mga alahas, eh, insured.
Kung insured nga ang mga yan, dapat ako ang tatanggap ng insurance money. Ako ang naperwisyo.
Alam ko, mapag-uusapan ho naman natin yan eh.
Dapat. If you don't come across, I'll sue you for damages.
Maasahan ninyo.
Magandang umaga po, Don Serafin.
Hi, Tito Sherlock!
May lakas ka pa ng loob magpakita sa akin dito. Alam mo ba ang halaga ng alahas na nawala sa iyong pangangalaga? $1 million! 50 million pesos! At hindi lang yon, ang laki ng kahihiyan sa akin! Ang danyos! Sobra!
Lolo? Alahas lang ang nawala sa inyo. Have you forgotten that Tito Sherlock was the one who saved my life? Eh kung ako ang nawala, anong say mo?
Ah, <laughs> pasensya ka na, Sherlock, ha? Dala lang ng init ng ulo ito eh.
Naunawaan ko po kung bakit pumuputok ang mutsi ninyo. Pero kaya po ako naparito para ipaalam sa inyo na hindi ako titigil hanggat hindi ko na ibabalik sa inyo ang mga alahas na iyon.
Dapat!
Lolo?
<laughs> Pasensya ka na, ha? Asahan ko yun, ha?
Asan na nga pala yung pinahanap kong magiging escort ko, ha?
Ayun siya, senyorita. Ayun, tignan mo.
Robin Padilla, Pinoy na Pinoy ang dating.
Wow! Sa wakas! Tumama na ata ang taste ko! Wow! Time na time! Time na time! Ano nga palang pangalan mo, ha?
Just call me RP for short.
Okay, come on. Let's go! Sandali! Saan mo na naman dinampot ito, ha?
Sa orthopedic.
Walang hiya ka? Matagal mo na akong pinagloloko? Ano na ba lang samurai ko, ha?
Naku, RP, dali, tayo na.
Mga walang hiya kayo!
Bilis! Baka matama ako.
Bumalik kayo rito! Mga malaloko!